Hindi menudo, hindi apritada, hindi kare-kare, hindi adobo. Kaya kung ano to at kung paano ko niluto, i-share ko sa inyo. Panigurado ako kapag natikman mo to, lahat ng binanggit ko, hindi mo na ipagpapalit to. Maglagay lang tayo ng oil sa pan tapos prito natin yung carrots, patatas at bell pepper. Prito rin natin yung karne hanggang sa maging brown katulad nito at pagkatapos tanggalin na natin yan. Hindi na tayo magbabawas ng mantika dahil nandito na lahat ng lasa kaya magsotay na tayo ng garlic at onion. Lagay tayo maraming kamatis tapos lutuin natin ng maigi yung kamatis at durugin din natin to katulad niyan at ilagay na natin yung bell pepper. Ngayon naman ilagay na natin dito yung karne na prinito natin kanina tapos haluin muna natin to ng maigi at mag-add na tayo dito ng kalamansi. Magtitimpla na tayo kaagad dito, lagay tayo ng oyster sauce, soy sauce, tapos maglalagay rin tayo ng tomato paste, kaunti lang, tapos maglalagay tayo dito ng relish pickles. Isang pirasong beef cubes, paminta, tapos haluin natin to ng maigi, tapos igisa muna natin yan para manuot yung pampalasa nilagay natin dito sa beef. Maglalagay rin tayo dito ng 2 baso na tubig dahil papakuluan natin to ng mga isang oras sa mahinang apoy hanggang sa maging malambot. Hinabol ko na nga pala itong isang can na level spread tapos sinakpan ko to hanggang sa maging malambot na at ilagay ko na dito yung carrots at patatas. Ayan, haluin lang natin to maya-maya para hindi masunog yung ilalim kasi kailangan natin dito yung magmamantika talaga siya kasi napakasarap talaga nito kapag nagmantika katulad niyan. Kaya kung gusto mo rin ng ganito kasarap na luto na mechado, subukan mo na yung recipe na to.
Wow, grabe. Amoy pa lang talaga.